Ang mga kabundukang nagtatalo sa pinakaliblib na pook ay laging nababalot ng misteryo. Ang mga bundok ay naging tanawin ng mga kakaibang likas na pangyayari at kahindik-hindik na mga nadiskubre na kung saan ay namataan ng mga tao ang mga nakakakilabot na bagay, kaya mula sa cryptid hanggang sa mga makasaysayang tuklas ay narito ang 10 pinakakakaibang bagay na natagpuan sa mga bundok. Number 10. The Yeti. Sa puso ng Himalayas ay nababalot ng misteryo ang mga pook at sinaunang alamat. Matatagpuan ang isa sa pinakakilala at misteryosong nilalang sa mundo, at ito ay ang Yeti. Maaaring kilala mo na ang halimaw na ito bilang ang Abominable Snowman. Sinasabing ito ay isang malaking nilalang na naglalakad na may makapal na balahibo. Isang adaptation na lubos na angkop sa malupit na snow-covered na kapaligiran sa mga bundok. Ang mga ulat hinggil sa laki nito ay iba-iba, ngunit marami ang sumasang-ayon na ito ay mas matangkad kaysa sa isang karaniwang tao. Sa mga siglo, naging mahalagang bahagi ang Yeti sa mga alamat at kwento ng mga Himalayan at mga katutubong komunidad. Gayunpaman, ang interes ng kanluran sa Yeti ay umaabot sa kasikatan noong ika-20 siglo na sumasabay sa panahon ng pagsusuri sa Himalayas. Gayunpaman, wala ring konkretong ebidensyang nagpapatunay sa pag-iral ng Yeti. Ang ilang itinuturing na patunay tulad ng buhok o hakbang ay nawawala sa pamamagitan ng siyentipikong analysis at madalas na itinuturing na mula sa kilalang hayop tulad ng oso o malalaking primates. Sa katunayan, hanggang ngayon, maraming explorers ang nagpapatuloy na maglaan ng kanilang buhay para lamang masuri ang Yeti upang wakasan ang pagtatalo hinggil sa kanyang pag-iral. Number 9. Viking Artifacts. Nakatago sa kabundukan ng Norway ng Lenin Pass, isang lugar na naging yaman para sa mga istoryador at arkeologo, lalo na para sa mga may pagnanais sa Viking Age. Ang malamig na daang ito ay puno ng tao noong unang panahon. Ang Lenin Pass ay isang mahalagang kahalili sa Viking Transportation Network na ginagamit para sa biyahe at kalakalan. Sa mga nakaraang taon, napansin na ang yelo dito ay natutunaw ng mabilis. Gayunpaman, ang pag-urong ng mga glaciers ay nagbukas ng oportunidad para sa mga artifacts. Bawat isa ay nagbibigay ng sulyap sa pang-araw-araw na buhay at paglalakbay ng mga Viking. Isa sa mga pinakanakakamanghang natuklasan ay isang maayos na tinatagong tunic mula noong 300 AD. Isa itong kahanga-hangang pagtatagpo na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa estilo ng kasuotan at kasanayan. Kaya laking gulat ng mga mananaliksik nang matuklasan nila ang damit na ito na nagmula pa noong mahigit 1,000 taon sa ilalim ng yelo.
Kabilang sa iba pang mga artifacts ay mga kasangkapan, mga labi ng sled, at kahit mga buto ng kabayo na naglalarawan ng paggamit ng daang ito. Ang iba't ibang uri ng kondisyon ng mga natuklasang ito ay tila isang ginto para sa pag-unawa sa buhay noong panahon ng Viking. Number 8. World War II Era Airplane. Sa liblib at mabatong kalupaan ng Indian Himalayas, isang nakakamanghang pagtatagpo ay lumitaw mula sa mga pahina ng kasaysayan. Isang eroplanong transportasyon ng C-46, isang relic mula sa World War II era, ay natagpuan halos 8 dekada matapos itong mawala. Ang eroplanong ito ay isang mahalagang bahagi ng digmaan ay nakaranas ng misteryosong wakas noong mga unang araw ng 1945. Ang eroplano na nagmula sa Kaning sa timog ng China ay nasa ruta sa masalimuot na teritoryo ng Arunachal Pradesh, isang bulubunduking estado sa India na mayroong 13 katao sa loob. Ito'y naglalakbay sa malawakang Himalayan area na ang mabagsik na panahon ang dahilan sa kanyang kapalaran. Ang bahagi ng Himalayas na kilala sa kanyang mapanganib na kondisyon ang siyang nagpabagsak sa eroplano. Ang pagtatagpo sa C-46 ay nangyari matapos ang isang masusi at mapanganib na paghahanap sa liblib na rehiyon na ito. Sa kabiguang palad, ang paghahanap para sa nawawalang bahagi ng kasaysayan na ito ay hindi nangyari ng walang kapalit na nagdulot ng kamatayan ng tatlong guro. Number 7. Blood Snow. Sa mataas na bahagi ng French Alps, may nakakamanghang likas na pangyayari na kilala bilang blood snow na nangyayari lalo na tuwing huli ng tagsibol at simula sa tag-init. Ang nakakamanghang pulang niyebeng ito ay resulta ng isang mekanismo ng depensa ng microscopic algae na nabubuhay sa alpine snow. Karaniwan ay berde dahil sa chlorophyll. Ngunit ang mga microalgae na ito ay nagpo-produce ng mga pulang pigmented molecules na tinatawag na carotenoids sa ilalim ng malakas na araw na nagiging sunshield upang protektahan ang kanilang chlorophyll. Ang pangyayaring ito ng red snow algae ay kilala na sa loob ng mahabang panahon at may mga sanggunian na umaabot hanggang sa isang aklat na inilathala noong 1819 na naglalarawan ng pagtatagpo nito sa isang Arctic expedition noong 1818. Kamakailan lamang natuklasan ng mga mananaliksik sa Charles University sa Prague ang isang bagong genus ng microalgae na tinatawag na sanguine na responsable sa pagdudulot ng pula at kulay kahel na niyebe sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang ang Europa, Hilagang Amerika, Timog Amerika at mga pook sa Polar. Number 6. The White Lady.
Sa pitong baybayin ng Duino, isang maliit na bayan sa Italia na nasa gitna ng mga bundok, umuusbong ang isang kwento na kakaiba at nakapagdudulot ng misteryo sa lokal na folklore na nagiging isa sa pinakakakaibang misteryo sa rehiyon. Ito ang alamat ng puting babaeng nasa kastilyo ng Duino. Ang kwento ay nagsisimula sa isang malungkot na istorya ng pag-ibig at pagtatraidor. Sa kastilyo ng Duino, naninirahan ang isang masamang kabalyero na may galit sa kanyang mabait na asawa. Bagamat iniibig siya ng kabiyak ay plano pa rin ng kabalyero na patayin siya. Isang mapanlinlang na gabi, dinala niya ang kanyang asawa sa isang bato sa ilalim ng mga pader ng kastilyo at itinulak siya papunta sa dagat. Sa kanyang panghihinayang, lumapit siya sa kalangitan para humingi ng tulong at siya'y naging bato sa kanyang pangungulila. Mula noon, ayon sa mga kwento, ang spirito ng puting babaeng ito ay umalis sa bato at nagsimulang maglakbay sa paligid ng kastilyo. Sinasabing nagpapakita siya sa dilim ng mga kwarto ng kastilyo, dumadaan sa mga nakasara na mga pinto at pumapasok sa mga kwarto. Ang kanyang paglalakbay ay laging nagdadala sa kanya patungo sa kuna kung saan dating natutulog ang kanyang anak, at doon siya nananatili sa matinding katahimikan hanggang sa sumiklab ang umaga. Sa pagtatapos ng gabi, bumabalik siya sa kanyang bato. Bukod dito, may mga kwento rin ng isang Roman candle na laging sinusunog bawat gabi sa silong ng kastilyo, dumadaan sa mga salon at nagiging sanhi ng mga pinto na magbukas ng kusa. Number 3. Green Boots. Sa hindi mapapatawad na kalawakan ng Mount Everest, may isang misteryo na kasing tibay ng bundok na kilala bilang Green Boots. Ang yelong katawan na ito ay naging sentro ng mga kwento, lalo na para sa mga nagtatangkang talunin ang pinakamataas na bundok sa mundo. Sino si Green Boots at paano siya napunta sa isa sa pinakadelikadong lugar? Ang Mount Everest na may nakakamanghang taas na 29,000 feet ay isang nakakatakot na bukid, subalit dala rin ng mga seryosong panganib. Mahigit sa 300 katao ang namatay sa pagsusumikap na abutin at bumaba mula sa tuktok, at ang kanilang mga kwento ay madalas na nawawala sa malakas na niyebe. Ang kwento ni Green Boots ay lalo pang nakakabighani. Natuklasan siya sa isang maliit na kuweba malapit sa tuktok, at ang kanyang katawan na may nakakakilalang berdeng mountaineering boots ay naging isang kilalang landmark para sa mga umaakyat sa bundok. Matatagpuan si Green Boots sa taas na 27,000 feet sa lugar na tinatawag na Death Zone, kung saan ay napakababa lamang ng oxygen level. Naghihinala ang ilan na siya ay si Chiwang Samanla, isang Indian climber na pumanaw noong mapaminsang 1996 Everest disaster. Subalit sa kawalan ng konkretong ebidensyang nagpapatunay dito, ay nananatiling misteryo ang tunay na pagkakakilanlan ni Green Boots. Number 4. The Krampus Run.
Nabalitaan mo na ba ang Krampus Lane? Ang direktang pagsasalin nito ay Krampus Run. Ito ay isang kahangahangang ngunit napakakakaibang tradisyon na ipinagdiriwang sa ilang bahagi ng Europa tuwing panahon ng Pasko. Makikita mo kabaligtaran sa masayang pagdiriwang na kinalakihan natin, ang Krampus Run ay nagdadala sa atin kay Krampus, isang mythical na nilalang mula sa Alpine folklore. Ang nilalang na may sungay, kalahating kambing at kalahating demonyo ay sinasabing parusa sa masamang mga bata tuwing Pasko. Ito'y malinaw na kaibahan sa malapit na si Saint Nicholas na nagbibigay gantimpala sa mga mababait na bata. Ang tradisyong ito ang mas kilala sa bansa tulad ng Austria, Germany, Hungary, Slovenia at Czech Republic ay nagpapakita kung paano ang panahon ng Pasko ay nagsisilbing isang tanawin ng nasabay na nakakakilabot at nakakaakit. Sa pagsasaliksik na ito, nagbibihis ang mga kalahok ng masalimuot na kasuotan na kasama ang nakakatakot na maskara, balahibo ng kambing at kalderetang galing sa baka. Sila ay nagpaparada sa kalsada malapit sa bisperas ng araw ni Saint Nicholas, karaniwang noong ika-5 ng Disyembre, na nagdudulot ng ligaya at takot sa mga tagamasid. Ang pangyayari ay hindi lamang tungkol sa pananakot ng mga tao. Ito ay isang tradisyong may siglong kasaysayan at malalim na kahulugan sa kultura. Ito'y paraan ng mga komunidad na magkakasama, ipagdiwang ang kanilang folklore at maaring paalalahanan ang lahat ng mga mabuting asal ay laging pinapahalagahan lalo na sa panahon ng Pasko. Number 3. Horn Sled Race. Narito ang isa pang masaya pero kakaibang aktibidad sa Alps, ang Horn Sled Race. Kakaiba subalit nakakapanabik na sled race sa Alps, lalo na sa ilang bahagi ng Germany sa Austria. Sa ganitong kaganapan, nagre-reyna ang mga kalahok sa isang bundok. Hindi sa mga high-tech na sled kundi sa isang tradisyonal na kahoy na sled na may magagandang kurba na tila mga sungay. Ang mga sled na ito ay matagal nang ginagamit ng mga lokal para magdala ng mga bagay tulad ng kahoy o gatas sa mga makikitid na daang bundok. Kaya ano ang pakiramdam sa isa sa mga ganitong karera? Isipin mo ang koponang may kasuotang lumang alpine gear na nagsisimula sa tuktok ng malamig na bundok. Ang hamon ay hindi lamang sa pagpapabilis, kundi pati na rin ang pagkokontrol sa mga sled na may antigong estilo habang bumibilis sa makitid na daan at bumababa. Hindi ito ang karaniwang winter sport kaya nakakagulat. Dahil dito maraming tao mula sa iba't ibang lugar ang pumupunta para manood na naaakit na kasiyahan. Number 2. The Void in the French Alps.
Sa liblib ng French Alps matatagpuan ang isang nakakamanghang bagay na hindi lang kagiliw-giliw sa mata kundi pati na rin sa pagsubok ng lakas ng loob. Step into the Void ang pangalan ng isang nakakapanabik na atraksyon sa Aiguille du Midi Skywalk. Ito ay sakto kung ano ang naririnig mo. Ito ay isang lookout point na nakakatakot na binuksan sa publiko noong Disyembre 21, 2013. Isang maliwanag na salamin na kahon na nakatuktok sa mataas na pook sa Skywalk. Isang taluktok sa bundok ng Mont Blanc, ang pinakamataas na bundok ng Europa. Habang naroroon ka, hindi ka lang nagmamasid sa Alps, kundi nangingibabaw ka sa isang espasyo na nagbibigay sensation sa paglalakad palayo sa bangin ng bundok. Pero ang ginagawang espesyal na Step into the Void ay hindi lamang ang nakakamanghang tanawin, kundi ang kabuuang taas nito. Ang strukturang ito ay umaabot ng 3,000 talampakan mula sa antas ng lupa. Isipin mo ang pagtatayo sa loob ng isang glass box na may malawakang tanawin ng Alps. Hindi ito para sa mahina ang loob. Ang konstruksyon na natatanging atraksiyong ito ay umaabot ng 3 taon. Ang skywalk na ito ay nag-alok ng kakaibang perspektiba ng majestic French Alps na nagbibigay ng kakaibang karanasan na nagtataglay ng kaba ng kahayupan kasama ang kagandahan ng kalikasan. Number 1. Mountain of Death. Ang bundok ng kamatayan o mas formal na kilala bilang Mont Blanc ay isang marilag na taluktok na umaabot ng 15,000 na talampakan. Ang kahabaang ito ay sapat na upang makuha ang titulo bilang pinakamataas na bundok sa Alps at kanlurang Europa. Ngunit bukod sa taas nito, kilala rin ito bilang isa sa pinaka-peligrosong lugar sa rehiyon. May dahilan kung bakit ito'y naging kilalang mapanganib. Una, kahit na mas mahaba ang taas kaysa sa Mount Everest, ang Mont Blanc ay may taas na bilang ng mga namatay mula noong dekada 1990 kaysa sa pinakamataas na bundok sa mundo. Ito'y nakakagulat lalo na't mas mataas ang Everest at may kaakibat na extreme condition. Ang panganib ng Mont Blanc ay nasa mga masalimuot nitong ruta at hindi mapredict ng kondisyon. Isa sa mapanganib na bahagi ay ang Grand Couloir, mahirap iwasan na bahagi ng regular na ruta patungo sa tuktok. Ang Mont Blanc ay kilala rin sa mga mapanganib na nauugma sa malalang pag-akyat at hindi limitado sa teknikal na mga hamon. Ang rehiyon ay madalas tamaan ng mga natural na panganib tulad ng avalanche, lalo na sa buwan ng tag-init o kailan natutunaw ang niebe. Ang avalanche ay nagiging mas madalas at nagbubukas ng mga puwang na nagdadala ng malalaking panganib sa mga umaakyat. Taon-taon, umaabot na mga 6 na po ang namamatay ang naiulat sa Mont Blanc at malaking bahagi nito ay nangyayari sa panahon ng tag-init. Maaari nating sabihin ito ay isang lugar sa mundo na tunay na nagkaroon ng kahulugan sa kanyang pangalan. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang pinaka nakakatakot? Comment mo yan sa ibaba ng video at see you next time!